Ka, ah.
Guys, good morning.
Ayan na.
Hi guys.
Go, one, two, three. Oh, one, two, three. <laughs> one, two, three.
Hi guys, good morning.
Ha?
Andito kami, nagpapak kami.
Oh, ayan. Very good. Natuto na rin. <laughs> So, ayun guys, hello. Good morning! Ayan, magpapaking na kami ng ate ko. Katatapos ko lang mag, ano, mag, magplantsa. Tapos, habang nandito yung ate ko, bago ako mag-prepare ng breakfast, uh, magpacking na kami. Para at least mabawasan yung trabaho ko. Kasi mamaya guys, ulis na siya, punta na siya sa work niya. Ako naman, pupunta ulit ako sa kabilang bahay kasi today is the day na ikakabit na yung aming kortina. Of course, bablog ko yun. So, kain na kami mamaya pagka tapos namin dito. Nakapaking na kami ng isa, dalawa. Barya ng asawa ko, ang dami. So, ayan na guys. Nagantay na kami ng ate ko ng bus papuntang Bursa. Kasi siya, pauwi na siya sa trabaho niya. Tapos ako naman, papuntang Ataevler. Antay kami ng bus dito. Mga two minutes pa. Yan, yan ang sinasabi ko sa inyo mga motor. Ang ingay nyo paggabi. Sakay na kami everyone.
Hi.
Guys, nandito na kami sa Emek. Maghihiwalay na kami dito ng ate ko. Aray ko. Pauwi na siya ako. Papunta man ako sa pupuntahan ko. Tara na. Uh, hi guys! So, nandito na ako sa Ataevler. Maglalakad na ako. Galing sa tren. Maputik kasi umulan kagabi. Umikot lang din pala ako. So, dito, may ginagawa kasi sila dito kaya maputik. Aray ko. Yan. Kunting lakad na lang. Nandun na daw yung ano, yung magkakabit ng kortina. Eh, sabi ng asawa ko, nalita daw ako, magagawa ko. Kung ang tren naman mabagal, matagal, di ba? Ay, Diyos mio. I'm on time. Maaga lang talaga sila. <laughs> Wala akong sarili sasakyan. Hello. Puno na po jam sim di bunlar.
Dursun dursun, ben hepsini ayarlarım.
Ha, okay.
Ben sana hiçbir şey yapmana gerek yok.
Tamam. Dumating na siya guys. Wala pang kuryente. Diyos ko. Mag-open muna ako ng ano. Yan. Ito na yung bahay namin. Hello. Maglagyan sila ng kortina ngayon guys. Yan, ganyan. So, sana. Mukhang tama.
Ayan, bilis ng kurtina. Ay, dito kailangan kong linisin dito sa part na to. Kasi, ano to, makakabit. Yan, dyan. Sabi kakabit doon pala. Saan natin? Mamaya ipapakita ko sa inyo guys yung resulta. Tulong muna ako sa kanya. Mag-isa lang siya guys. Oh. Walang kuryente. Mag-isa lang siya na ano, umakyat.
Şöyle şunu takalım.
Ilalak lang. Wow. Talagang kinarir na niya guys. Oh. Kasi may, may ano ko, may kwento ako behind sa kanya. Siya po ay nagtatrabaho dati kasama ng asawa ko sa work. Kung saan nagtatrabaho yung asawa ko ngayon. Iniwanan niya yon, magpo-focus siya sa business niya. Business niya guys is mga kortina. Ganun. Ganda yung ganun, di ba? Wow. Çok güzel. İnşallah. Çok güzelmiş. Eline sağlık.
Evet, güzel zaten. Ha?
<laughs> Evet. Oh. Ano pala yun? Kabit na guys.
Güzel. Ano siya guys? Ayan. Gawa siya dyan. Habang gumagawa siya dyan everyone, ako naman ay magtitingin dito sa mga pinadadala ko na ikakabit dito sa, ay, wala palang ilaw. Wala pang ilaw hanggang ngayon. Grabe naman yan. Ay, patingin nga. Kasi pag nag-ilaw na yung asansor, ay yung lift, ibig sabihin may ilaw na. Ay, wala pa rin. So, mamaya-maya ko natin ikabit to kasi pag walang ilaw, mahirap ikabit. Brown out talaga, kawawa man siya. Ayan yung ano niya, oh. Yung lagayan niya ng, ano, ng, tawag niyan, cortina. So, sa tingin niyo ba guys, pag may ilaw, maganda naman siguro. Mas maganda kasi yung ganyang kulay kasi pag ano yun, yung dumi ba, hindi masyadong ano, dumihin. Pag ganun ba. So, ito, lagay ko lang muna to dito. Mabilis lang naman ilagay nila dyan. So, ito na yan siya. Mamaya kakabit ko na yan. Dito sa toilet namin. Ito yung toilet namin ng asawa ko. So, hindi ko alam kung paano ilagay. Baka ilagay dito or whatsoever. Dito na siguro. Basta yan. Bahala na. Titignan ko mamaya guys. Tapos, pagkatapos niya lahat-lahat, tsaka ko na lang ipapakita sa inyo, no? I-tour ko kayo sa bagong kabit na kortina. Kakabit na guys. Ito guys, yung ginawa niya. Ay, wow, ang ganda. So, alam niyo ba guys, pag ito isinarado, buong kwarto madilim na. Hmm, nice one. Ito yung kwarto namin sa kwarto namin guys. Wow, nice. Ganda. So, dito rin. Ah, ganda. Super. Ganda talaga. Ganda ng pagkagawa. Dito naman siya, mayroon daw siya kay ano eh. Mabikti.
Ha,
Çok güzel.
Evet.
<laughs> Mashallah. Hi guys! So natapos na, umalis na si ano, si naglagay ng kurtina namin, tapos na rin. Ito, saan ko ito ilalagay? Diyan na lang. Yan, ilagay. Ngayon guys, uh, papakita ko sa inyo yung buong bahay. Sa may mga kurtina. Pero meron akong anuhin. Unahin ko muna dito sa ano namin, sa mutfak or sa kitchen. So sa kitchen namin guys, ganito yung ginawa ko. Ayan, ayan. Tour ko kayo guys ha. So zebra yan siya. Ito yung zebra tinatawag nila. Dalawa yan. Isa dito sa may bandang labasan tsaka sa ano. So grabe, ang, ang grabe ng oras niya nagkabit ha. Umabot siya ng ilang oras. So dito sa part na to, binuksan ko kasi siya. So magiging ano niyan is ganito. Ayan, ganyan yung style. Ayan. Hanggang dito. So kung isasarado mo to, ganyan. Ganyan. Tapos pagbuksan mo, ito lang, pataas mo lang yan siya. Ayan. Di ba ang ganda niya? Before, ang gusto ko talaga zebra. Meron yung isa na zebra na, ano, na tawag nito, yung, ano mo lang siya, ganyan mo siya, tas para siyang flat na ganyan, tapos pag sarado mo, gaganyan lang siya. Pero hindi mo siya parang, parang ipunin, eh, parang tawag nito, eh, i-close, hindi. Pero ngayon, dahil nga sa, ang, ang situation kasi niya is yung lagayan daw, yung part na yan, yung part na yan ang problema. So ngayon, sarado natin yung ibang mga, ano natin. Ayan. Mm. Yung iba lang, hanggang dyan lang. Yan. Yan. Tapos, para hindi masyadong madilim, angat mo na lang to. Tap, may, ang panahon kasi, ang weather kasi natin guys is super, di ba ang ganda niya tignan? Ay, salamat. At yung gusto kong kulay is light gray. Kagaya ng kulay ng aming, ano, aming uh, kwarto. So, dito na tayo sa salon guys. Ito na siya. Wow! See? Ito may tali to. Tinanggal ko kasi pag tinanggal mo parang hindi siya okay. Pero pag tinalian mo siya, dito yung tali. So, ang magiging itsura niyan pag tinalian, ganyan yan siya. Talian natin ha. So, magiging ganyan ang itsura niyan. Yan. Ganyan ang magiging itsura niyan. Pag, pero ayusin na lang pag ano. Ganyan ang magiging itsura niyan. Oh. Diba? So, ang ginawa ko, inopen ko lang siyang ganyan. Yan. Tapos dito din. So, ang light to, this is uh, dark gray, then light gray. Kagaya ng aming upuan. Yan. So, dito naman tayo sa kwarto ng biyanan ko. So, ito yung magiging kwarto niya na ipinaglalaban niya palagi. Yan, ito. So, ito, nakatali to. So, ganyan ang itsura niya pag nakatali. Pero pag hindi nakatali, maganda yan siya. So, ito yung balcony din dito sa kwarto niya. Yan. Yan. Pwede, same lang din.
Ito, ano baba mo? Yan. Tawagan ko na yung asawa ko para pumunta dito at kunin ako dito. Hindi pa kumakain eh. So, ito yung magig, ito yung, uh, tawag nito, uh, balcony dito sa ano ng biyanan ko. So, good luck sa kanya. Kasi ang halaman, dito ko ilagay lahat yung halaman. Dito lahat yung halaman nilalagay ko. Sorry sa kanya talaga. Kung gusto niya ng matinong buhay, yan, binigay na sa kanya yung balcony. Basta yung part na yan, sa ano yan, dito lang siya sa part na to. Siya pwede dyan kasi pagsampayan ko, halaman, lahat dyan. Dito halaman din, bahala siya dyan. Charot. So anyway, dito na tayo sa, same lang din kung ano yung kurtina namin sa kwarto, ganito lang din. So madilim siya kasi nga gawa ng, siyempre close na yun nandun sa loob, sa ano, sa balcony. So ganyan yung itsura. Same din dito sa amin. Yan. So tinalian kasi yan siya, pero next time hindi ako magtatali nito. Tanggalin ko siya. Kasi pag tinalian mo, hindi siya maganda na siya. Hindi siya maganda. Ganyan na lang, ganyan. Hayaan mo siyang nakalugay. Ganyan guys. So doon din sa kabila. Pero as usual, dahil nga sa ano, itatali ko pa rin yan siya. Tatawagan ko lang yung asawa ko para uh, sunduin niya ako dito. Kasi nga, ikakabit ko pa tong mga pinamili ko. Ayan o, oh, kakabit ko pa to. Okay? So, mamaya ulit. Evet. Nasıl?
Süper.
Süper mi?
Evet. Bu ne böyle burada?
Ama bekle.
Ya bu toplamak için değil mi?
Evet. Aa, burada var, yıtırdı.
He?
Yıtırdı mı bu?
Yok be, gerek yok değil.
Tamam. Böyle toplamak böyle. Tamam yeter.
O onlar ne kenarda şunlar?
O bağladı mı? Bağlıyorsun.
Ha, bağlamak için.
Hı hı.
Ha, kullanacak mısın?
Hayır ya, daha güzel böyle bak. O da bak şimdi anne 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 o da.
Hmm. Bunları denedin mi açmak?
Evet denedim.
Oluyor mu?
İyi. Ben ben yaptım onu yüzünden. Böyle yaptım. Ondan sonra ve böyle açabiliyorsun buraya kadar. Orada da yukarıda ama boş ver yukarıda. Nasıl? İyi mi?
Şeyler açılınca oluyor değil mi cam balkonlar?
Oluyor.
Bakayım.
Bunu zorlamak bunu ya bu bu. Tamam. Bunu problem yok aşkım. Yap, yaptım.
İyi iyi, güzel.